Ayan mga kaloka, for today's video, magluto ako ng buto-buto. Ayan. With kamansi, ug-og at okra nilagay ko. Ug-og at okra ang aming gulay. Ang aking hinalo, ang aking hinalo sa aking buto-butong mamoy. Ayan. Happy tummy na naman tayo. Ayan mga kaloka. Kahapon di ako nakapag-vlog. Ngayon lang. Ayan. Oh lala. Sarap. Ayan, linagyan ko na siya ng siling haba. Para may, ano, konting aroma. Charot. Ayan. La la la. Oh lala. Mm-hmm. Ayan. At syempre, ang aking sawsaw hindi mawawala ang ayan. Dahil sa'yo, dinailan. Ulala. Pink na pink ang kulay. At super aroma. Mm. Amoy seven Sundays. Char. Seven Sundays talaga. <laughs> Pitong Domingo. <laughs> Pitong linggo. Ayan. Ayan. Ulala. Yummy dinailan. Sawsawan ng aking kamansi. Og-og, di ba? Ayan mga kaloka. Luto na siya. Oh, super lambot ng, ng ano, gulay ng kamansi. Ayan. Ayan mga kaloka. Thank you for watching. Ulala. Ooh. Thank you for watching mga kaloka. Bye. Mwah.